Baba mo si Dudut. Baba mo si Dudut ah.
Ha? Nababa ko na.
Ha?
Nababa ko na.
Anong nababa mo? Che.
Hmm.
Baba mo si Dudut ah. Tulungan mo ako, baba mo si Dudut.
Hmm?
May dala ako.
Sino nga siya nagtitrip?
Ipaprank na naman natin si Moshi. Ito yung nakikita ko to sa social media eh. Ito yung deja vu prank. Kaya gagawin natin kay Moshi. Ang gagawin ko, ipapabuhat ko sa kanya si Chelsea ng maraming beses. Si Chelsea kasi mga kamoshi ay bulag na dahil sa katarata niya. Kaya dahil doon, kapag aakyat kami ng kapag aakyat kami tsaka pagbababa kami, kailangan namin siyang buhatin. Alas siyete pa lang mga kamoshi, kaya pag ginising ko siya, for sure babalik siya sa higaan. Matutulog pa yun kasi ano, usually ten yung nagigising eh. Minsan nine thirty, pero usually talaga ten. So kaya talagang babalik talaga siya at matutulog pa siya. Susulitin niya yun. <laughs> Ay. She.
Hmm.
She.
Hmm.
Baba mo si Dudut ah.
Hmm?
Tulungan mo ako, baba mo si Dudut.
Hmm. Hmm.
May dala ko eh.
Hmm. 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 Ano? Kasi, mm, ka. Baba na daw. Baba ka na. Okay? Bababa na. Okay? Okay. Okay. Mm. Kasama ka pa, Toby? Sleep ka pa? Sleep ka rin? Ang kakakatok-katok ka?
Shi.
Mm.
Shi.
Mm.
Baba mo si Dudut ah.
Ha?
Tulungan mo ako, baba mo si Dudut. May dala ako eh.
Nababa ko na.
Ha?
Nababa ko na.
Anong nababa mo?
Nababa ko na si Chelsea.
Ayan oh! Ano pa? Ano nababa? Baka nananaginip ka.
Ano na naman kayo?
Ha? Kagigising ko lang, anong dito na naman kayo?
Kailan ba ka na si Chelsea ah?
Ewan ko sa'yo. Ayan oh, pinapabago po ang pangalan ipapababa eh. Baba mo na.
Si Toby nandito kanina.
Ayun, nakakalabas lang. Binuksan ko yung pinto. Labas na. Baba mo na. Ka na, be? Hindi.
Mm, doon na kay Mami.
Hindi ka na. Baby.
Huwag ka na. Huwag ka na. Bababa ka na si Dudut.
Dali, ka na, dali. Baby.
Nababa na kita, Chelsea, di ba? Dito ka, Toby. Hmm?
Shi. Shi.
Hmm.
Baba mo si Dudut, ah. Tulungan mo ako, baba mo si Dudut.
Hmm?
May dala ako.
Sino siya nagtitrip?
Ha? Ano nagtitrip?
Nagtitrip ka?
Kagagising ko lang eh.
Nababa na kanina eh.
Anong nababa?
Nababa ko na si Chelsea.
Natutulog ka pa nga dyan eh.
Moshi.
Oh, yan, nababa na daw kayo.
Oh.
Ginagawa mo ah.
Moshi pa nga.
Bakit?
Nababa ko na!
Ano nababa? Ayan oh, bago pa nga lang gumising eh.
Titrip ka na naman eh.
Ano yung titrip? Pagigising ko lang eh. Aba na, anong oras na? Ka na, be?
Mm, tama.
Bumangon ka na. Baba mo si Dodo. Di ka na, di ka na. Ka na, di. Ba na tayo?
Nababa ko na kanina, diba?
Ewan ko sa'yo. Tutulog ka dyan eh. Paano mo binaba? Magigising ko lang eh. Mano ka na?
Ah, parang ano.
Parang ano.
Hindi na nga ako matutulog. Baba mo na yun.
Ka na, Andy?
Trip ka eh. Ka na, ka na. Ano? Moshi talaga.
Bakit?
Oh, hindi nantitrip ka nga.
Kasi Moshi, yan ang tawag dun ay deja vu. Ganon. Deja vu. Do you feel deja vu when she's with you?
Ay, Olivia Rodrigo ba yun? Ha?
<laughs> Ah.
<laughs> Nakikit-trending ka.
Oo.
<laughs> Ang galing pa ni, ano, ni Toby.
Ginising lang kita. Ha? Sali lang si Toby. Sabi niya, mm, makikisakay ako.
Di ba dalawang beses sumama?
Oo. Sabi niya, makikiano ko sa trip ni Mami.
Tama ba? <laughs>
Thank you, anak. Thank you.
Sabi ko, dito na naman siya.
Success. Success tayo, anak.
Ay, parang ano, parang, sabi ko, parang nangyari na.
Mm.
<laughs> Yung may deja vu. <laughs>
Oo. Yun yan.
Gago ka.
<laughs> Natatawa ko kay ano tsaka kay Pepe, parang ayaw nang bumaba eh. Ah, mami naman eh, mapagod na kami eh. Yan na, magano ka na nga dyan.
Mga ano ka na ng kape.